Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at Don.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Support po natin ang kanyang YouTube channel, mga kal. Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you.
Marios Vlog, thank you very much. Ingat, mga kapobre, lahat suportahan natin.
Shoutout po sa ating lahat mga kalangga dyan. Good morning. At ito, simula na naman po tayo sa ating mission ngayong araw at hinintay po natin yung mga kasama natin. Sa ngayon po, nandito na tayo sa apartment ni Dodong Roel. <clears throat> Kaya lang, yung mga lakad po namin ngayon medyo abnormal din ano. <laughs> Tulad yan, yung hangin na yan. Sobra po ang hangin, no. Dati ulan lang pero ngayon may kasama na ng hangin. <laughs> Kaya sabi ko, abnormal na to. Ayan, kasi parang pandinig ko po merong low pressure ano. Ang hindi maganda dito. Bukas po yung kwan sa <clears throat> ribbon cutting sa kubo ni Dodong bukas. Paano kaya sa bundok yun? Bahala na po kumat. Pero sa palagay ko itutuloy yun dahil kailangan na po eh. Kasi paalis kami. At sana bukas ano po wala ng ulan. Ngayon 8 po ngayon, 8 bukas linggo. Ayan, marami pong salamat at huwag po natin kalimutan na suportahan ano ang Team Rochelle sa panguna ni ROEL of Malalag, Rochelle Morales Vlog at ang Roboys, Rogers po at mga pamilya po ni Kuya Awi. Kaya po huwag po natin kalimutan na i-support. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat na suporta. May bagyo ata ngayon, ang lakas ng ulan. Oh. Ang lakas po ng hangin sa ngayon. Kaya sa bagay, sabi ko nga itong ulan dito sa Daet, normal na yan. Pero siguro pag ganito na yung mahangin pa, parang hindi na normal yan. Siguro po may low pressure siguro ngayon. Ayan. Grabe oh. Ang hirap po ngayon magtrabaho ang mga kwan ano. Ayan, kung nakikita nyo nandun, oh, meron mga nagtatrabaho doon nasa nandun, oh. Pero paano makapagtrabaho yan?
Kaya mga pending po ngayon mga patrabaho. Ay, nandito po ngayon si Team Carpenter.
Kaya mga kalangga, shout out din sa inyong lahat.
<laughs> Ayan. Ay, ano ngayon? Walang trabaho?
Maulan. Wala, maulan eh.
Maulan? Ayan, adi. Pos.
Tigil muna yung trabaho natin. Hintayin na lang muna tayo ng magandang panahon pag uminit na.
Ayan. Pero kahapon nakapagtrabaho kayo.
Kapon, ngayon lang hindi.
Eh, sobra, ano? Kaya nga kami ngayon hindi alam kung makakaalis. At ano sa palagay mo, may typhoon ba ngayon? May bagyo ba o ano?
Wala naman.
Wala na talagang
Panahon lang siguro yan.
normal na ito.
Normal na yan.
Ayan. Ayan po mga kalangga. Ayan po, si Team Carpenter po, huwag po natin kalimutan na i-support. Ayan, sa ngayon, sobrang ulan. Ay, nandito po isang sakalam din. Oh, ayan, ayun. <laughs> Kagigising lang po. Ayan, sobra po yung ulan. Oh, ay yung may hangin pa. Kaya,
Kamusta yung Marites natin?
ayan.
Gumano na nga ako dito sa ano. Parehas sila exit dyan, oh.
Ay, oh.
Madilim eh. Yan, nagdadaan na kita.
Ayan po mga kalangga. Oh.
Dalawang taon. Pumatong dyan sa upuan. Uy!
Alas 6 na natulog si ano, alas 6 na.
Doon ano so? Ako, alas 2 ako tulog.
Ako dito.
Iniasa ko na dyan.
Kasi nagising ako alas 5. Hindi pa sila, dalawa lang sila.
Wow, ang lakas.
Sino yung isa na yun, taga doon?
Oo, taga dito yun.
Sila lang dalawa dito.
Dalawa yung magkapatid, si Jen, tapos yung nanay mo, supporter.
Ayan po, hindi pa po kami makaalis. Oh, sobrang lakas ng ulan, may hangin pa.
May-ari dito. Oo. May-ari nito.
Yan ang bahay.
Marami yung bahay niya.
Ay tayo.
Message ko na siya. Hindi na nag-uwi, hanggang doon lang.
Salamat po. Good morning, good morning.
Doon sa ano niya, San Vicente.
Gloria Albata.
Shout out.
Saan ba yung order ng litson? Ayan o, kahit po maulan ano. Ah, sige.
Tita Mila, mga
Ayan po mga kalangga. <laughs> Order daw kami ng litson. Ang ulan-ulan no. <laughs> O sige. May nakita ka ba? May naamoy ka? Ayan, pag may naamoy po kasi. <laughs> Ganyan yan. Ay, oo nga, ano, meron nga siya, oh. Meron nga po mga kalangga, oh, yun, oh. Ano? Ayan po, sa ngayon may orderin kami. Litson daw. Saan ba yung, para saan yung litson, bro? Ah, bukas para sa kubo. Ay, ayun.
So, first time po natin makita itong litsunan dito mga kalangga. Ayan oh, kahit nang nagbabagyo po, oh, makita nyo. Lakas ng ulan, lakas pa ng hangin. Oo. Order pa rin ang litson. Di naman tayo kumakain ng litson ha. Ayan. Ay, may dito pala yung may mga babuyan, ano. Ay, ayan po, first time natin makita itong mga litsunan dito mga kalangga. Ah, good morning. Ayun, good morning. Hi, good morning po. Ayan. Order ko ng litson. Bukas, umaga. Bukas umaga.
Aga ko na.
Yung nakaraan, ano doon? Small o medium?
Ano may ko ara may small o medium.
Kasi maliit ang binili eh.
Kilo-kilo. Sabi ko pala naman bago. Kaya kami natin ng
Ah,
sabi ni
kaya pala small ang...
ibalik ko yung
O sige na, ano lang. Gawin na lang dyan sana.
ano, ganun din.
Oo, ganun din.
Anong oras ba ba?
Aga. Ba niluluto ang litson? Ah, dito po, ayan po, masilip nga natin mga kalangga yung lutuan ng litson. Malapit lang pala dito sa kubo. Ayun! Dito lang po pala. Ayan, may katatapos lang na ko, ano. Ayan, oh, mainit pa, oh. Ayan, oh. Ayun, meron po pala dito, oh. Ayan, oh.
Kuya Mario,
Hello po.
ano po ang ating?
Ayan, litson na naman kami ulit.
Para kailan? Nakausap mo si Lola?
Bukas.
Kausap na si Lola?
Andyan ko nakausap na.
Ah, nagkatoto?
Opo.
Hindi na kayo nagsawa kuya.
Ito po, ito. <clears throat> Hindi naman ako masyado kumakain yan. Ako, isang ganito lang. Okay na.
Okay na.
Oo.
Pag nakagadami ka, ay paggising mo, lagi na.
Ay, hindi. Halos araw-araw kasi litson na lang naman ano. Kaya anong size to, ante?
May ano man at may lechon.
Semi-large po yan. Large.
Semi-large.
Oo.
Yung ganyan nasa magkano?
Ano ba ang large dito? Magkano large sa inyo pa? 12?
Ayan. Meron kayong kuan yung yan ang sa amin naman, hindi naman sa amin yan.
Ano eh, namin eh. Kami, wala kaming ano dyan eh. Ayaw nga namin sana eh.
Wow!
Kasi parang kaming baboy din eh.
Mm.
Huwag kang mag-ayaw, wala na.
Nawawala si Lolang customer.
Mm.
Ay, pinipilit nga namin, ayaw-ayaw nga sana namin eh. Kaso lang, talagang binibigyan kami ng pagkakataon eh.
Oo, huwag kang mag-ayaw.
Mm.
May ano kayo, birthday?
Ito na lang i-video ko.
Alam natin tira alas 5. Bukas ng ano, umaga.
<laughs>
Hindi pag-video.
Ay, opo.
Pag maganda, ang dami.
Ayan, oh, at least meron kami inabutan dito. Oh. Ayan.
Kaya Toto ang lilitsyonin.
Mm.
Nakaano na, nakadeliver na.
Ayan po, oh. <clears throat> Andito pala ang mga baboy lang, oh. Ayun. Ito lang po mga baboy. Ayan. Oh, hindi pa kayo kakatay ngayon. Huwag na muna. Eh, hindi pa. Mga kinakabahan na sila.
Ito yung medium,
Ayan.
Large yan.
Alam ba?
Kunti kasi yan.
Mm.
Kunti yan. Masyado man na yan malaki.
<clears throat> Ayan, dito. Ano naman niluluto ngayon dito? Wala na. Wala na. Ayan po, meron po natin. May niluluto na kanina? Meron na. Ayun.
Large. Ano dyan? Medium.
<clears throat> Pero naalata ko bro, sabi, sawa na raw sa litson. Pero pagdating doon, isang ilang chap-chap lang na ganyan. Pumunta lang ako sa upuan, pagbalik ko, nasaan na yung litson? Ubos ka agad. Oh, tapos sasabi,
Mga Sharon. Mga Sharon.
yung Sharon talaga hindi na mawawala yun. Pag Pilipino talaga ganun. <laughs>
Babantayan mo yan, oh. Kaya grabing Sharon. Yan.
Binan.
Yan ang Sharon dyan.
Pinagbanana.
Bantayan mo.
Ayan, oh.
Sharon.
Pag tapon mo ay huwag yung lechon yung kamay niyan. Tapon mo.
Sharon Cuneta ba?
So, ayan po, paalis na tayo at meron naman tayo for tomorrow na litson. Ayan, thank you po sa lahat.
Utag lang. Wala lang pira na eh.
Ate, pwede makahiling yung sili? Ayun, meron po mga sili, oh. Ay, pahinugin na lang. Ang sarap niyan sa suka.
Ang ganda ko, ang dami.
Ayan. O, tinan mo. Di may pakinabang yung pagpunta natin dito. Ayan po mga kalangga, oh.
Puti.
<clears throat> Iba lasa niyan.
Masarap. Iba lang.
Masarap to.
Kasi yung sili, mga hangin yung sili.
Ito ang natural na sili.
Ayan. Kuha muna tayo ng sili.
Yan ay ano yan, ano ba yun?
So ayan bro, naka-order na ng litson.
Oo, bro.
Ayan. Anong oras kukunin bukas? Para saan ba? Pero di ba may papiding pa bukas bago kukunin yun?
Bro, talagang naisama na naman ako, bro.
Ha? Ganyan na lang yan bro. Ganyan na lang yan. Ayan, so ngayon po mga kung ano, kahit maulan, diretso lang tayo. Ayan bro, shoutout ka muna dito sa atin.
Eh, pwede mo tayo bukas?
Ah! <laughs> Hindi ko muna nagsalita. Ayan po ang mga kalangga sa ngayon, nakapag-order na po ng litson para bukas na naman po doon sa kubo ano. So kasi po bukas meron kaming papiding, after papiding po sa Manidi, yung diretso na doon sa kubo ni Dodong at yun, doon daw ang may overnight at abangan po natin yung mga palaro pa din po ano. Kaya marami po mga event na naman siguro bukas. And maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta. At ito pong ating video sa ngayon. Hanggang dito lang na muna at abangan natin po yung i-upload po natin mamaya kung ano po yung mission natin sa ngayon. Abangan nyo po mga kalangga. Ayan. At syempre po maraming salamat sa Rochelle Community, sa Team Rochelle, sa panguna po ni ROEL of MALALAG, Rochelle Morales Vlog at ang Roboys po, Rogers. Ayan, huwag po natin kalimutan na suportahan, lalo-lalo na po ang pamilya ni Kuya Awi. Ayan. Huwag po natin kalimutan na i-subscribe at paki-like and share po at no skip ads. And marami pong salamat sa inyong lahat. Bye bye po.